Magandang araw po muli sa inyong lahat. Madalas napakarami nating mga dahilan para hindi magdasal. Di po ba? Pero hayaan niyo po na bigyan ko kayo ng tatlong mabuti at magandang dahilan para magdasal tayo araw-araw. Please remember these three beautiful reasons why you should pray every day. Number one, because in prayer, we feel and experience the love of God. One of the most comforting and most beautiful definition of prayer that I recently realized is this, that prayer is a loving embrace of God to us. I will repeat that. Prayer is a loving embrace of God to us. Ang pananalangin, ang pagdarasal ay isang matalik na pagyakap ng Diyos sa iyo. Ganda po, no? Kaya nga may katotohanan ang turo ni Jesus eh. Kapag nagdarasal tayo, hindi natin kailangan ng maraming salita. Kasi ang mahalaga ay yung yakapin lang tayo ng Diyos. Sabi ng Panginoon, huwag tayong gagaya sa mga pagano na inaakala nila sa marami nilang salita na sinasabi o dinadasal ay maririnig daw sila ng Diyos. Ang mahalaga lang sa Diyos ay ang ating pananatili, ay ang ating presensya sa harap niya. Hindi mahalaga kung ano ang iyong sinasabi. Ang mas mahalaga ay kung bakit mo ito sinasabi. Ang mas mahalaga ay hindi yung kung ano lumalabas sa ating mga bibig. Ang mas mahalaga ay kung ano ang laman at lumalabas sa ating mga puso. Kaya nga, kahit na hindi ka magsalita, pag ikaw ay nananalangin, okay lang. Naririnig ka ng Diyos, nauunawaan ka ng Panginoon kung hahayaan mo ang iyong puso ang mangusap. Kahit nga magkamali ka eh sa iyong pagdarasal, hindi magagalit ang Diyos. Hindi ka huhusgahan ng Panginoon kung ano man ang iyong pinagdarasal sa Kanya. Ang mahalaga ay buksan mo ang iyong kalooban at handa kang tanggapin ang pag-ibig niya, ang pagmamahal ng Diyos. At sino po ba sa atin ang ayaw makatanggap ng pag-ibig ng Panginoon? Sino ba ang ayaw ng yakap ng Maykapal? Eh lahat naman po tayo, di po ba? May problema. Lahat naman tayo may mabigat na pinagdadaanan. Kaya nga, imbis na ikaw ay magkasala, imbis na ikaw ay magreklamo o magalit, kapatid, magdasal ka muna. Iniwan ka man ng iyong asawa o ayaw kang balikan, naubos man ang iyong pera dahil nalugi ka sa negosyo o kaya kasalanan mo, ikaw ay nagbisyo.
Naho-homesick ka na, gusto mo nang umuwi dito sa Pilipinas para makasama mo ang iyong pamilya. Sawa ka na, nag-i-struggle ka dyan sa iyong kasalanan, gusto mo nang magbago. May sakit ka, gusto mo nang gumaling, gusto mo nang lumakas, hirap na hirap ka na sa pagpapagamot, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera, pambayad ng iyong mga utang. O baka nangungulila ka, nalulungkot ka, dahil miss na miss mo na yung yumao mong minamahal. Mga kapatid, anuman ang iyong pinagdadaanan, anuman ang iyong karanasan, anuman ang iyong nararamdaman, magdasal ka at magdasal ka palagi. Amen? Hayaan mo sa iyong pagdarasal, diyan ka yakapin muli ng Diyos. Dahil ang yakap niya ang magpapalakas sa iyo. Amen? But second reason to pray every day is that through prayer, we get power. In our prayer, we are strengthened every day. Ano ang sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, disipulo, nang nandun sila sa hardin ng Gethsemane? Magdasal kayo para hindi kayo mahulog sa tukso. Sa Ebanghelyo nga ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus doon sa dasal na Ama Namin. Jesus asked us to say this, give us today our daily bread. Hindi po sinabi ni Jesus na ang hingin niyo, yung kakainin niyo hanggang susunod na taon. Ang sinabi niya, bigyan mo kami ng aming kakanin ngayong araw. Ngayong araw lang. Bakit hindi sinabi ni Jesus na hingin niyo na hanggang sa susunod na buwan? May mabuting dahilan ang Panginoon. Para kasi araw-araw nating kausapin ang Diyos. Para araw-araw tayo din ay palakasin ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananalangin. Remember this, a day without prayer is a day without power. And a life without prayer is a life without power. Kung nagdadasal ka lang kapag meron kang problema, kapatid, may problema ka. Remember that. When you pray only because you are in trouble, you will be in trouble always in your life. Prayer should not be used as our emergency line, but prayer should be our lifeline. Kapag ang tao hindi na nagdadasal, isa lang ibig sabihin, may kayabangan siya. Di po ba? Kapag hindi ka nagdadasal, kapatid, ang sinasabi mo sa Diyos, hindi kita kailangan kasi kaya ko na. Lahat ng kailangan ko, nandito na. Pero ang tanong ko po sa inyo, talaga ba kaya mong mabuhay na mag-isa na wala ang Diyos? Hey, be honest. Tigilan mo ang pagkukunwari, ang pagsisinungaling mo sa iyong sarili. Kailangan mo ang Diyos.
Araw-araw. Bakit hindi ka magdasal sa Kanya? This is why we should treat prayer as our charger. Kung nga yung mga cellphone nyo, di ba? Kailangan ng baterya para gumana. Ikaw pa kaya? Yung mga iba pa nga naka-Apple sa inyo, di ba? Very conscious. Ayaw na bumababa yung kanilang battery life. Gusto nila palaging perfect yung battery life. Kasi daw, pag naging fifty percent, lalong-lalo na pag nakita nila na kulay red na yung kanilang battery, ah, hindi na daw magpa-perform ng mabuti yung kanilang mga cellphone. Ganyan din pagdating sa ating mga tao. Pag walang lakas ang iyong espiritu, paano mo magagawa yung mga kailangan gawin mo sa iyong buhay? Habang tayo ay nagdadasal, diyan tayo nakaugnay sa Diyos. At habang tayo nakaugnay sa Diyos, diyan niya tayo palalakasin. Kaya naman, magagawa mo, hindi lang yung mga obligasyon mo, pero pati ang mga imposibleng bagay ay mapangyayari mo. Amen? Third and last, pray always so that you can be a more loving person. Napakaganda nga po nung turo nung sabi ni Mother Teresa eh. Saint Mother Teresa told us that the fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. And the fruit of faith is love. Kapag nagdadasal ka, tahimik, totoo, taimtim, nagiging mas mabuti at mapagmahal ang iyong pagkatao. Yes, it is true. God embraces us when we pray. But it is also true, understand this, prayer gives us the ability to embrace others, even if we are far from them. Pag nagdarasal ka, nagbibigay ka din ng lakas sa iba. Pag nananalangin ka, kahit na magkalayo kayo, nayayakap mo din sila. At hindi po ba, wala nang ibang pinakamasarap na lugar sa buong mundo kung hindi yung nandun ka na nasa loob ng panalangin ng isang tao. The most wonderful place to be in the whole world is to be in someone else's prayer. Kaya nga, kung nagkukulang ka na sa pagmamahal, magdasal ka. Huwag kang titigil na magdasal hanggat hindi magbago ang iyong pagkatao kamukha ng Diyos na tunay na nagmamahal. Kaya nga po, tingnan niyo ang mga santo. Paano naging banal ang mga santo? Kasi walang tigil, hindi sila nagsawa, nananalangin at nagdasal. Kapatid, pwede ka rin naman maging santo, pwede ka maging banal, pwede ka maging kamukha ng Diyos. Umpisan mo sa walang sawa, sa iyong tapat na pananalangin Habang buhay ka dito sa mundo, umpisahan mo sa iyong pananalangin. Ang tanong, bakit hindi ka nagdarasal palagi? Ano yung mga dahilan mo para hindi manalangin? Sana matandaan mo ang tatlong mas mabuti at magandang dahilan para magdasal araw-araw. Tandaan mo, una, kapag nagdarasal ka, diyan ka niyayakap ng Diyos. Kapag nananalangin ka, mararamdaman mo ang pagmamahal ng Panginoon. Pero pangalawa, dahil sa pananalangin, diyan tayo pinapalakas ng Diyos. At pangatlo, dahil sa pagdarasal, nagiging ugali din natin ang pagmamahal. Nagiging kamukha natin ang Panginoon. Magdasal po tayo sa banal na misang ito. Naway sana tayo ay pagpalain niya sa ating pananalangin, pagdarasal. Hindi lang ngayon, kundi magpakailanman. Amen.